Panapanahon ng pagkakataon, kung babalik pa ang kahapon.
Magandang umaga mga kabukid. Eto, dito kami sa tambayan namin magluluto ngayong umaga kasi po kahit doon sa bahay namin pag ganito umaga, mainit. Kaya dito kami ngayon. Luluto muna tayo ng sinaing. Magsasaing tayo ng bigas. Habang nagsasaing tayo mga kabukid, samahan niyo po ako at mangunguha tayo ng pongapong. Yun ang uulamin natin ngayong pang-almusal. Tara po! Dito lang sa paligid naman.
Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita.
Ganito lang po dapat mga kabukid ang kunin natin, or bumuka man po ng konti yung dahon niya, ganyan lang po, pwede pa. So ito, kasi pag ganito, malambot pa po yan. Kukunin natin to mga kabukid. Hindi sobrang lalaki ngayon, gawa ng walang ulan, kaya medyo maliliit din ngayon ang pongapong. Tara, mga hanap pa po tayo. Ito pa po ang isa mga kabukid, oh. Ayan. Kahit ganito yung kwan ng dahon niya, pagbuka, pwede pa po yan. Ito mga kabukid, pwede pa to. Maliliit po kasi, gawa nga ng walang ulan. Kaya ganito lang kalalaki. Mga kabukid, ito, maghahanda na tayo ng pangrekado natin sa ating igigisang sardinas na may pongapong. Hiwa-hiwain natin ng sibuyas, mga kabukid. Tapos ito po, paminta, pitpitin natin. Magbabalat na po ako ng pongapong mga kabukid. Mga kabukid, dapat po ang pagbabalat natin ng pongapong ay makapal ang pagbalat niyan. Ganyan po. Para hindi siya makate.
Tapos, ang paghiwa na po natin, kasi lalagyan natin ng sardinas, pag ganyan na siya. Gigisa na natin mga kabukid yung ating sardinas. Lagyan na natin ng mantika mga kabukid. Ilagay na natin ang bawang natin mga kabukid. Oh, ilagay ko yung ano. Ano? Lagyan natin ng sibuyas. Buksan po natin itong sardinas mga kabukid. Yan. Ito na mga kabukid, ilagay na natin ang ating pongapong. Ang sarap nito mga kabukid. Wow. Mga kabukid, nilagyan ko ng tubig yung lata ng sardinas. Ito lang yung pangsasabaw natin. Ganito lang karami. Sakto na to. Timplahan natin ng asin mga kabukid. Tsaka ilagay na rin natin yung ating paminta. Mga kabukid, ito luto na po yung aking ginisang sardinas na may pongapong. Ang sarap po. Kakain na po kami mga kabukid. Tayo na at mag-pray. Dali na mga bata. Shh. Ading! Kain na tayo mga kabukid. Dito kami sa aming tambayan. Mainit kasi doon sa bahay. Kahit umaga pa lang, maalinsangan na. Ito dito, sa ilalim tayo ng puno. Ayan.
Nabasa lang ako ng ulan yung ano, yung nagkasakit.
Yung bagyo.
Ba't kasi nag-ano ka, pumunta ka dun sa nuwang nang hindi nagpapayong?
Nakasombrero naman ako eh. Malay ko bang ano.
Ling. Aray ko, ang paso. Sarap. Dali na kuya, kumain ka na.
Saan yung ano?
Yung. Ano, joke, oy. Sarap. Eh! Kain na. Kain tayo mga kabukid. Ang sarap niya. Dapat dati nang binuksan yung kanin. Para lumamig. Subukan niyo po mga kabukid, pongapong at saka sardinas. Yan. Murang-murang ulam yan. Sardinas lang ang bibilhin. Paalam po mga kabukid, hanggang sa susunod na Buhay Bukid.